Si Juan Osong, Kwentong Bayan. May utos ang alkalde na bawal maglakad sa kalsada pagpatak ng alas 10 ng gabi. Oh, bakit narito ka pa? Bawal maglakad ngayon. Hindi po ako naglalakad. Ako po ay gumagapang. Isang araw, dumaan si Juan sa kwartel ng militar. Ang utos, mag-alis ng sombrero at sumaludo. Bakit hindi mo inalis ang sombrero mo? Eh, kung aalisin ko, matatalandaan po ang ulo ko sa init. Ayon sa gwardya, huwag nang dadaan si Juan sa kwartel kailanman. Kaya naman, upang makalusot, naghukay si Juan ng lupa sa kanyang bakuran, inilagay sa kariton at doon siya naglakad. Opo, nakadaan po ako sa sarili kong lupa. Isang araw, inutusan si Juan ng kapatid niyang si Pedro na dalhin ang pinto. Oh, bakit hindi mo dinadala ang pinto? Eh, kung dadalhin ko ito, mabigat. Kaya dinaanan ko na lang ito. Samantala, magkasama sina Juan at Pedro, nagputol ng kahoy sa gubat. Biglang dumating ang magnanakaw. Nagkunwari si Juan na isang higante. Ako'y isang higante! Lumayas kayo! Kung totoong higante ka, ihulog mo nga ang isa mong ngipin. Hinulog ni Juan ang palakol. Nagkagulo at nagtakbuhan ang mga magnanakaw. Iniwan ng magnanakaw ang kanilang pagkain. Bumaba sina Juan at Pedro at kinain ito.